Ako dati, di ako sanay ng ganun. Pag may tao, ayoko talaga magsalita ng kung ano-ano. So, ganun. So, effective naman din kasi mas maganda yung usapan. Mas parang mas, ano, mas talagang ano, makapag heart to heart talk ng konti. Ganun. Yun nga, mas natural yung ano niya, yung galaw niya dun. Body language niya na mas kakaiba, di ba? Yung pag ano niya, mga pasimpleng pag-tap, pasimpleng pag ano, pagtawa. Di ba? Mas kakaiba eh.
Kakaiba.
Ibang klase eh. Pag nahatid minsan, pag nag-uusap, ganun din naman talaga siya eh. Kaya parang ano lang, parang simpleng araw lang na ano, simpleng date lang, ganun ba. Sundo, hatid. Ang labas namin kasi actually pag nandito siya lagi, pag alam kong nandito siya sa ano, sa Daet, lalo na. Matanong ako kung ano, kung paano ka makakauwi, ganyan.
Tinatanong mo.
Lagi kong inaano, lagi ako nagbo-volunteer na, "Oy, hatid na kita," ganyan. Ah, sige, sige. Pagka ano, pag gusto niya, mahatid ako. Pag hindi, hindi, okay lang din. So, ganun na lagi na namin ang usapan, ang ano niya, set up. <laughs> Tapos pagka ano, minsan kain-kain, ano, drive-thru, ganyan. Tapos ano, konting tambay ng konti minsan. Mabilis lang hanggang sa ano, bago umuwi, ganun. Mas gusto ng parents niya maghatid ay ano, kotse kaysa sa motor kasi delikado.
Tama.
Saka tiwala man yung magulang niya sa akin kapag ka ganun. Pag ako naghahatid, kahit abutin pa ng gabi.